My name is Roger, and everybody welcome to my mansion. But I'm not, I'm not related in this family because my Lacson is L A K S O O N. I'm just the local version of the family. Maybe kung ang may-ari nito ako sa tuhod, ako na ang apo sa ingrown. At alam ko ang ingrown tinatanggal. Pero gusto ko lang malaman nyo, ang ingrown bumabalik. Tanggalin man nila ako, babalik at babalik ako.
Hindi lang siya basta tour guide, inaaliw din ang mga turista, hindi lang sa kanyang mga trivia,
Si Don Mariano at sasabihin, lahat ng matatanaw ko ay akin. Naniniwala kayo doon? Ako naniniwala ako doon, pero unfair lang isipin yon. Kasi kung yun yung base ng pagkuha ng properties noon, lahat na makikita mo sa'yo, di swerte ng mga duling.
kundi pati na rin sa kanyang mga hirit. Kaya naman lagi siyang sinusundan ng mga paparazzi.
Isa sa mga table manners sila noon, hindi sila kumakain kung may servant sa harap nila.
Oh.
Especially kung pangit ka. Yes. Buti kayo tumawa, yung isa kanina sumimangot. Hindi, hindi ko po intensyon na tamaan siya. Kusa siyang nagpahalata.
Katunayan ng isa niyang video na upload sa YouTube at umabot na sa seventy-nine thousand hits. Dati raw houseboy si Roger hanggang dinala siya ng kanyang amo sa The Ruins. Doon naging tagalinis siya. Pero hindi na niya pinakawalan ng oportunidad.
Ayan, yung mga original pin, original pa yung mga structure na yan, original pa lahat yan.
Dahil likas naman siyang madaldal at makulit, pinagkakitaan na rin niya ito. Siya'y naging tourist guide.
Inside that small arch window is kusina nila noon. But I'm proud to say, kwarto ko na ngayon. It's our personal area.
At dahil siya na ngayon ang in-house tourist guide dito, dito na rin siya sa mansyong ito pinatira.
Ito po yung mansion ko and of course, ito yung special room para sa akin, of course. Buksan natin, pasok tayo. Dito ako natutulog. Kaya inarangan siya para malaman ako lang makakapasok dito. Pero pasok kayo, papayagan kayo pumasok. Ayun, alam niyo kung bakit wala akong kama dito? Sa sahig lang. Wala naman po nakasulat dyan na bawal matulog sa sahig, di ba? Sa sahig lang. Naka-aircon siya, di ba? Bawal ang gamitin, mahal sa kuryente. Three years na po nakatira sa mansyon na yan na hanggang ngayon, sira pa rin siya. Na walang, walang pagbabago. Pero nakakatawa, alam mo yung feelings na paggising mo sa umaga, mansyon yung bahay mo. Tumitingin ka sa mga lupain mo. Kunyari, ikaw lang may-ari. Kunyari lang.
Likas nga sa ating mga Pilipino ang pagiging masiyahin. Sa resulta nga ng ginawang Eden Strategy Institute's Happiness Index para sa taong ito, Pilipinas ang pangatlo sa pinakamasayang bansa sa Asya.
Katulad na lang ni Robin, imbes na magmukmok dahil hindi raw sapat ang kanyang kinikita sa pagiging car wash boy, naisipan na lang niya ng paraan kung paano mapapakinabangan ang natatangi niyang talento, ang pagpapatawa.
Habang buhay, ako sa'yo'y maghihintay.
Where's my money?
Effortless kay Robin ang trabahong ito. Tignan mo lang daw kasi ang kanyang mukha. Matatawa ka na. Kaya naman sumasideline siya ngayon sa mga talent contest sa mga barangay. Ang kanyang karakter, ang kanya raw katukayo at kamukha rin na si Robin Padilla.
Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun! Sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay!
Matibay tayong mga Pilipino dahil kahit ang mga problema nagagawa nating pagtawanan. At sa kaso ng mga katulad ni na Robin at ni Roger, ang galing nila sa pagpapatawa, pinagkakakitaan pa.
We are already at rank twelve for the most fascinating ruins, not only here in the Philippines, but around the world. And imagine kung ilang ruins mayroon sa buong mundo. For the records na research ko, there are twelve ruins. Rank twelve. And more than a thousand ruins mayroon sa